Dili nga kaya. Kaya, nga ganito ka oh, kaya ko nga. Ko. Oh, Oo nga ni. Nga ganito ka lang Na oh, adi na. Hmm, yan. Tapos. Nagkapatong mo si Bibi na tahuban na gyapon. Toka, dito ka po. picture hindi. Hindi hila. Ano 'to? na. Yan sin. 43. pa